Hello po, magandang araw. Kumusta na po kayo, aking mga mahal na kababayang Pilipino sa Pilipinas at sa buong mundo? Ako pala po ay magbibigay ng reaksyon, mga kababayan, sa nangyari ngayon sa investigasyon tungkol po sa makontrobersyang mayor ng Bamban Tarlac, walang iba kundi si Alice Guo. Doon po sa Senate hearing na ginawa na ni Senador Risa Hontiveros at saka ni Sherwin Gatchalian. Mga kababayan, ang huling balita kasi, eh wala na sa bansang Pilipinas ang mga magulang ni Alice Guo. Na yun pa naman is gustong makunan ng DNA test ang mga magulang ni Alice Guo at si mismo si Mayor Guo upang malaman kung ano nga ba, kayo ba'y magkakamag-anak or kayo ba'y talaga mag-ina, mag-ama, or magpamilya. So yun po yun ang tumbok ng investigasyon sa kasalukuyan tungkol po dito sa makontrobersyang mayor ng Bamban Tarlac na walang iba kundi si Alice Guo. Mga kababayan, saan ba tayo nakakuha ng balitang ito na ngayon is trending na, viral pa, na ito ngang mga magulang ni Alice Guo ay wala na sa Pilipinas? Mga kababayan, mas maganda siguro ang ating munang mapakinggan kung saan tayo nakakuha ng balitang ito. Dahil ito'y mainit-init pa talaga, mga kababayan, na yun na nga, ang mga magulang ni Alice Guo ay wala na dito sa bansang Pilipinas. So atin na po ngayong pakinggan, mga kapatid, sa pangyaring ito. Ito na po.
Ella, ayon nga kay Senator Sherwin Gatchalian, batay umano ito sa impormasyon na kanyang nakuha sa Bureau of Immigration. Sa isang panayam, Ella, sinabi ng mambabatas na posibleng nasa China na ang ama ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
So yan po ang ating huling balita dito. Ayon nga dito sa pag-imbestiga nga ni Senator Sherwin Gatchalian, kasi siya din naman is kasama sa Senate hearing na kung saan nga ito yung kanilang iniimbestigahan sa kasalukuyan ang tungkol doon sa citizenship ni Alice Guo. Mga kababayan, magtulungan po tayo. Huwag din po tayo magtutulog-tulog sa pangyaring ito dahil kung totoong ang Alice Guo is kapwa natin Pilipino, then why not? Suportahan natin. Pero kung siya naman is nagsisinungaling at siya pala ay isang Chinese citizen na nagkunwaring Pilipino, ay hindi po pwede yan. Dahil bantayan sa seguridad dito sa ating bansang Pilipinas, lalo na ngayon sa kasalukuyan, tayo po ay binubuli dyan sa West Philippine Sea. Dinadaan tayo sa laki ng kanilang mga barko ng mga China dyan. Kawawang kawawa yung ating mga kababayang nangingisda lang lamang dyan sa West Philippine Sea, lalo na dyan sa may Bajo de Masinloc na nung araw mas kilala na Spratly Island. So mga kababayan, tayo po ay magtutulungan sa kasalukuyan. Isipin naman natin, kung totoo ngang ang Alice Guo ay siya ay Chinese, eh maraming mga nagsasabi na baka ito is, baka lang naman. Alam mo naman na natin, mas maigi nang mag-isip tayo ng advance kaysa huli na ang lahat. Na siya ikay is spy ng bansang China. Ay masama pong pangitain yan, mga kababayan. So tayo po ay maging alerto po, mga kababayan, ha. Senador Sherwin Gatchalian, atin po siyang pakinggan.
Na si Angelito Guo at ang pinaghihinalaan ng senador na ina ng alkalde na si Lin Wenyi na isang Chinese citizen. Kaya
So ito nga po, mga kaibigan, na sinasabing nanay ni Alice Guo, si Winley, na ito nga po na may masyado makontrobersya. Dahil ang sabi nga ni Mayor, ay ang kanyang nanay is Pilipina. Then yun po ang sinisikap ngayon ng mga nag-imbestiga dyan, lalo na kanila ni Senador Sherwin Gatchalian, na mapatunayan kung ang mayor bang si Alice Guo nagsalita ng totoo. So therefore, kung makakuha man ng DNA test, di why not? Kung talagang totoo, eh bakit nga ba natin siya natin i-chapwera kung kababayan naman natin na Pilipinong tunay ang Alice Guo? Pero kung hindi naman, pinaglululoko lang tayo nitong mga pangyaring ito, eh di tayo ngayon naloko na nga rin naman at baka naman idinaan lang tayo ng mayamang bansa ng China sa kanilang mga kayamanan. Isipin naman natin, mga kababayan, halos lahat na lang dito sa Pilipinas is made in China. Mga appliances, gamit, mga kung ano-ano pa mang nandito sa ating bansang Pilipinas, bili tayo sa grocery at kung ano-ano pang lugar dyan, makikita natin made in China. Tapos, ang mga taong nanunungkulan sa ating bansang Pilipinas is made in China pa rin. Pagkatapos dyan sa West Philippine Sea, ang mga nanggugulo pa rin dyan sa ating teritoryo dyan sa katubigan ng West Philippine Sea ay made in China pa rin. So, paano na lang, mga kababayan? So, gising po tayo, mga kababayan. Gising. Huwag po tayo magpapabaya. At suportahan natin ang mga nagsisikap na maipagtanggol ang ating katubigan dyan sa West Philippine Sea, mga kababayan. Tulungan po natin. At sa pamamagitan nito, mga kababayan, isuportahan natin ang investigasyon ng Senate Committee sa totoong citizenship ni Mayor Alice Guo.
Magiging imposible na anya ang panawagang DNA test sa alkalde. Ela, sinisikap pa ng UNTV News na makakuha ng panig o ang panig ng kampo ni Mayor Guo. Sa Miyerkules, magkakaroon naman ng executive session ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kaugnay ng issue na susundan naman ng isang press conference ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros.
So yun po mga kababayan, abangan natin ha. Mga kababayan, akin lang pong panawagan, huwag tayong tutulog-tulog sa balitang ito, sa mga pangyaring ito. Dahil kung talagang totoo nga naman siya eh Pilipino, edi ate siyang tangkilikin ang Alice Guo. Pero kung siya nagsisinungaling at tayo pinagluloko lang naman dito, lalo na sa isang pangyaring nandyan sa kanya din namang lugar, malapit na malapit ang isang makontrobersyang building na yun pala'y isang pugad ng mga kasamaan dyan. Kung naalala niyo mga kababayan, na noong mga nagdaang panahon ay diyan nahuli ang mga kalokohan, na bulgar ang mga kalokohan, na diyan pala sa lugar na yan, andyan ang mga krimen. Yan. So kung nabalitaan natin nung nagdaan na dinideport, pinauwi na po sa kanilang bansang Pilipinas ang mga illegal alien. Yan, talaga naman oo mga kababayan. So magtutulungan po tayo mga kababayan. Huwag tayong tutulog-tulog. Dahil panahon na tayo po ay magbabantay sa ating sariling lupa, ang Pilipinas. Baka bukas makalawa, ang manunungkulan na dito sa ating bansang Pilipinas, baka naman ipuro na Chinese. Hindi na tayo makakaintindihan dahil ang lingwaheng gagamitin natin dito is puro na Chinese. Huwag naman sana. So yan po ang ating maiksing reaksyon na ito at tayo po'y mapagmatyag at abangan natin kung totoo nga bang wala na sa Pilipinas dahil ang pinagbatayan ni Senador Sherwin Gatchalian ay yung record doon sa immigration at doon nalalaman ang kanilang paglalabas-pasok dito sa bansang Pilipinas ang di umano o kung totoo nga naman talaga na mga magulang ni Alice Guo. So hanggang dito na po mga kababayan ang ating ginagawang pag-reaksyon sa pangyaring ito na yun na nga ang sabi is wala na sa Pilipinas ang mga magulang ni Alice Guo. Abangan din natin ang investigasyon ng Senate hearing sa pangunguna nila ni Senador Sherwin Gatchalian at saka si Risa Hontiveros at marami pang ibang sumusuporta dyan. Saludo kami sa inyo dyan, mga magigiting naming senador, kagaya sa inyo dyan, Sir Gatchalian at saka Ma'am Hontiveros. Ipagpatuloy niyo dyan sa ngalan ng ating seguridad, sa pangangalaga ng seguridad ng ating bansang Pilipinas dahil ito'y nag-iisa lamang, mahirap na kung kukunin pa to ng ibang mga pasaway na bansang wala silang karapatang alisan tayo ng ating tirahan na bansa. Maraming salamat mga kabayan, hanggang dito lang po. Kung inyo nagustuhan ang ating ginawang video reaction na ito, ay don't forget to share and likes and then subscribe sa ating ginagawang video na ito mga kapatid. Mga kababayan, mayroon pang susunod at ako na may nagmamasid lang din naman po sa susunod na pangyaring ito at gagawa ulit tayo ng isa pang video kaugnay pa sa pangyaring ito. Ito po inyong lingkod na si Buwan TV ay magsasabi sa inyo na maraming salamat sa suporta at magandang araw sa lahat. Bye-bye na po.